Bakit palagi kang sawi sa pag-ibig at lugi sa mga negosyo mo? Tatlong rason. Part 1. Wala kayong label. Bakit wala kayong label? Kasi ayaw mo ng commitment. Bakit ayaw mo ng commitment? Kasi ayaw mong masaktan pag hindi nag-work. Parehas din yan sa online selling business mo. Minsan ka lang mag-post, mag-promote, o mag-alok ng mga binebenta mo kasi takot ka na baka pagtawanan ka ng iba kasi baka di mag-work ang business na ginagawa mo. Kaya hindi ka nagko-commit na maging consistent at duda ka pa kung karapat-dapat ka bang tawaging isang negosyante. Ika nga, bago mo makuha ang mga bagay na pinapangarap mo, dapat na mauna ka munang magbago at kilala mo ang sarili mo. Dapat palagi mong sabihin na negosyante ako, successful ako, at proud ako sa negosyo ko. You have to be before you can do and do before you can have. Kung may natutunan ka, please like and share. This is Mark Virrey saying you deserve a breakthrough.